Guys! So today, ang ikikwento ko sa inyo ay yung culture shocks na naranasan ko nung ako ay dumating dito sa India, okay? Unang-una is kailangan ay yung mga damit na isinusuot mo ay hindi ka duper super sexy. Magkaibang magkaiba sa Pilipinas, okay? So, kailangan may takip yung braso mo, may takip yung legs mo. So, hindi katulad sa atin na pwede natin ipakita yung braso natin at pwede natin ipakita yung legs natin. Pero nung nagtagal-tagal na guys, nakakita na ako ng mga babae, yung mga dalaga na nagdadamit na ng sexy. So, nakapag-adjust na ako doon. Pangalawa na hanggang ngayon ay nangyayari pa rin is kapag foreigner ka dito sa India, expected na guys na yung mga kalalakihan or kahit mga babae din ay tinititigan ka. Kapag alam nilang foreigner ka, mahilig silang tumitig. Hindi mo alam kung anong nilalaman ng titig nila, kung sila ba ay, kung ikaw ba ay, <laughs> my husband, kung ikaw ba ay hinuhubaran na nila sa pagkakatitig nila. So, kasi sa atin guys, iba yung pagtingin ng, pag tinitignan ka ng mga lalaki, iba dun sa Pilipinas. Pero dito, iba yung tingin nila sa'yo. Sa para bang galing ka sa ibang planeta na bumagsak dito, na parang kakaiba yung itsura mo. So, ganun sila tumitig. So, sabi nga ng asawa ko, ano ba naman itong mga Indian na to na kapag nakakita ng foreigner, ay para silang hindi nakakita ng tao kung tumitig sila. So, yun. Hanggang ngayon guys, nararanasan ko pa rin kahit saan ako pumunta. Kahit nakasakay ako ng taxi, sabi ko nga sa asawa ko, pag sumasakay tayo ng taxi or cab, pipiliin natin yung driver na hindi tumitingin sa likod kasi lagi sila nakatitig sa akin dun sa nakikita mo sa mirror. So, yun ang isang second na culture shock na naranasan ko. Pangalawa ay, yes, kapag turista ka guys or foreigner ka, makakakuha ka ng maraming atensyon. Basta iba yung attention na kukuha mo. So, ang madalas nilang tinatanong, ako ba ay galing sa Japan? Ako ba daw ay galing sa China? Ako ba daw ay galing sa Korea? Pero <laughs> walang never na nabanggit ang Philippines. So, yun yung mga, basta tinatanong lang nila, oh, are you from China? Are you from Korea? Are you from Japan? So, yun lagi ang sinasabi kasi meron akong fair skin. So, ibig sabihin, yung skin tone ko kasi guys, ibang-iba sa kanila. And ang isa pa guys, na natutuwa naman din ako minsan, natutuwa na <laughs> minsan naiinis din.
Yung pag nakikita nila ang isang foreigner, gustong-gusto nilang nagpapapicture. Ayan. So, sasabihin nila, "Oh, can I take a picture with you? Or can we have a selfie?" So, yun yung mga lagi nilang sinasabi. So, picture, picture. So, minsan kapag lalaki yon, yung mga kabataan or yung may buong family, magpapaalam sila sa aking asawa. Sasabihin naman ng asawa ko, no. Pero minsan, yung mga bata, ang cute din naman nila, so nagpapapicture ako. Pero minsan din naman guys, ako, nagpapapicture din sa kanila kung halimbawa may cute na bata. So sabi ko, "Oh, pa-picture tayong dalawa." Ayan, so ganun din yon. Next, ang pang-apat na culture shocks ko dito guys sa India ay, culture shock ko dito sa India ay, mostly guys dito ay sa lahat ng kainan guys ay gulay. So, vegetarian. Dito kasi sa India kasi guys, sa madami yung vegetarian lang yung, so gulay lang yung kinakain. Gulay, gulay. So, ang tawag sa kanila ay vegetarian. So, yan. So, pero ang advice ko guys sa inyo, kapag pumupunta kayo sa ibang lugar na hindi nyo alam yung pagkakaluto or what, mas prepare nyo na yung gulay. Okay? So, vegetarian, mas marami dito. The next, ang isa sa mga unang-una kong natutunan dito na ano ay yung pag may nakilala ka or pinakilala ka, pwede mo sabihin, "Namaste, namaste." Ayan, so yun yung natutunan ko. So marami kang culture shocks na pwede mong i-absorb. Meron din naman yung mabibigla ka. Then the last guys na hindi ko talaga gusto is ngayon is yung hindi sila marunong magtapon ng kanilang kalat doon sa basurahan. So mostly guys, kung halimbawa nasa loob ka ng sasakyan, kumakain ka. Di ba tayo sa GMRC natin, natutunan natin na eto yung isang kinaiinisan ko talaga dito sa India. Alam nyo ba na hindi sila marunong, malinis sila sa bahay, pero paglabas ng bahay nila, mga salaula sila. Hindi sila marunong magtapon ng kanilang mga dumi. Yung, I mean, yung mga kalat nila, kung halimbawa nasa kalsada sila. Hindi sila marunong itago yung kalat nila. Itatapon nila, halimbawa nasa sasakyan, kahagis nila doon. Ganyan, ganyan sila. Yung makita mo yung mga estudyante naglalakad, kumakain, yung plastic, ihagis lang sa kalsada. Hindi. Kasi sa atin sa Pilipinas, guys, napakalinis natin, di ba? Natutunan natin na kapag yung mga kalat natin is, kung wala tayong basurahan na nakikita, is ilalagay natin sa bag, ilalagay natin sa bulsa, para pag may nakakita tayong basurahan, itatapon natin doon. Pero hindi ko naman linalahat, guys, ha. May mga taong responsable sa kanilang mga kalat, Pero so sad lang kasi yung mga matatanda ang nagpapakita ng bad example sa mga bata. So, anong natutunan ng bata? Gagawin niya kung ano yung nakikita niyang ginagawa ng magulang. So, mostly kasi guys, nakikita ko sa sasakyan, yung mga magulang, sila din mismo yung tinatapon nila sa may bintana ng kanilang sasakyan yung kalat nila sa may kalsada, 'di ba? Parang ang sarap, ang sarap, 'di ba? So eh hindi natin, wala na tayong magagawa doon kasi yun na yung nakasanayan nila. Kaya makikita mo, maraming kalat talaga. Maraming kalat. Hindi kasi tulad sa atin, yung mga barangay natin, yung bahay natin, malinis. Dito, malinis yung bahay nila, pero pagdating sa kalsada guys, dinadaanan mo, ang dumi-dumi. So, yun yung isa sa mga ayaw ko dito sa India. So, kapag pumunta kayo rito sa India, kailangan ay mag-research muna kayo. Pag-aralan nyo yung kanilang, ano ba yung mga do's and don'ts na pwede mong gawin dito sa India kapag ikaw ay dumalaw. So, yan guys, sinare ko na sa inyo yung mga natutunan ko or yung mga hindi ko rin gusto at gusto ko dito sa India. So, hanggang sa muli. Bye-bye!